Yan mga kabady, punta natin si nanay mga kabady. Sa hypermarket pala to mga kabady. Ay, kumusta? <laughs> Sorry. Vlog. Vlog pala to, nay. Bilang ko tayo ng kwan.
Ba-vlog ba yan?
Ano yan? Ah, Snow Bear.
Oo, tama, mag-vlog ka.
Ah?
Malakas yan pagka sumikat ka dyan.
Oo nga. Snow Bear. Magkano yung Snow Bear, nay?
Dos, isa, tatlo, lima. Oo, limang piso na para tatlo.
So, binila natin si nanay mga kabady. No? Ah, Snow Bear.
Kuha ka na, madam.
Kopi, ano eh. Eh. The change na lang, nay. Ayan. Nanay, mga kabady.
Wala akong barya.
Ha? Wala nga eh. Binlog ko si tatay doon. Binlog ko. Tapos nag, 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 kami. Nag, baka gusto niyo bracelet, nay. Isa lang. Ayun, ayaw ni nanay. Tama, ano din.
Ano to, pinapamigay?
Bracelet. Oo. Pili ka na lang. Kasi nagtitinda din kasi ako mga kabady. Bigay ko na lang. Pili ka dalawa o tatlo. Tatlo gusto mo. Ito, bibigyan ko rin doon sa taas eh.
Ba't di mo kasi itinda?
Ah, kunti na lang kasi. Ang naisip ko, ay magpapasubscribe ako sa ano.
Oo, tama yan.
Uh, dumami rin. Mga kabady, si nanay, binigyan natin ng bracelet.
Tama, i-vlog mo na lang.
Ah, makikita to sa YouTube na, okay lang? Sa YouTube channel ko.
Oo, sige.
Ah, uh, Wala naman yung tinda mo ah.
Nood nga ako niyan eh.
Nasaan ang sombrero mo? Wala na, naubos na.
Oo, kuha na.
Ayun, mga kabady. Oo. Uh, ano masasabi mo? Malapit na ang election ngayon ay.
Ah,
Election. Ah, sa mga kabataan na lang.
wala. Sa mga kabataan, dapat yung mga kabataan tumigil sa pag-ano, yung mga barka-barkada kasi walang mangyayari sa buhay nila pag puro barkada.
Yung kabataan na lang na eh. Oo, ayan mga kabady. Huwag puro barkada daw mga kabady.
Oo, tama.
Dapat madiskarte rin sa buhay. Gaya nanay, oh, nagtitinda.
Ako nga matanda na, nagtitinda para may pangkain eh.
Ako, nagtitinda rin ako. Oo.
O, di ba? Hindi kagaya ng mga kabataan, standby ng standby, wala.
Oo. Kagaya ko, standby din ako mga kabady. Pero dapat magkuhan rin, magdiskarte sa buhay. Ah.
Oo.
Uh, Kasi mahirap na ngayon yung mga kabataan, lagi na si cellphone, no, mga tayo, no?
Hindi lang cellphone, barkada, eh, walang idudulot na maganda yung barkada.
Oo, walang maidudulot.
Kasi alam mo ang barkada, minsan mapupunta ka dyan sa masama.
Oo.
Diba? Kaya kailangan magsikap.
Totoo yun mga kabady, dapat uh, magsikap daw sa buhay. Ako, totoo, may, tamad ako mga kabady, pero ikaw, no, nag, ay sinabi na si nanay, oh.
Ikaw kaya kailangan maging masipag.
Maging masipag lang daw mga kabady sa buhay.
Kasi makikita mo, maraming mga may diferensya ngayon kasi mga tamad yan eh. Tsaka isa pa, hinahaluan ng kalokohan. Diba?
Oo.
Mga rugby, yung mga solvent, di ba?
O mga drugs, o mga solvent daw mga kabady.
Alam mo, nakakasira ng utak yan, kaya maraming siraulo.
Maraming <laughs> sira ulo ngayon dito mga sa kuwan.
Tapos nalilipasan ng gutom, kaya nasisiraan.
O, nalilipasan ng gutom. Ako, di ako nalipasan ng gutom mga kabady.
Siyempre, dumidiskarte ka naman eh.
Oo.
Pag hindi ka dumidiskarte, nanghihingi ka lang ng ganyan, mahirap yan.
Ah, oo nga, tama. Yun yung mahirap mga kabady. Dapat may diskarte sa buhay. No, nay, no.
Oo, siyempre, kailangan may diskarte sa buhay.
Oo. Ganun dapat. Ako rin dapat i-apply ko rin yun sa sarili ko mga kabady, yung sinasabi ng mga matatanda sa akin.
Oo, kailangan. Kailangan yung sinasabi ng mga matatanda, susundin nyo kasi hindi kayo mapapasama niyan.
Oo.
Oro, bulat.
Uh, may bumili kay nanay mga kabady, sigarilyo.
Jose.
Sa hypermarket pala ito malapit mga kabady.
Hyper. Dito lang tayo sa bangketa.
O sa bangketa pala.
Hahanap tayo ng konting kabuhayan para may pang-araw-araw tayo.
Oo. Yun nga, yung iba nga, yung yung may tumutulong, di ba? Kay Ivana Alawi, mga maraming pera.
Oo. Huwag kang umaasa sa tulong-tulong, kailangan may sarili kang sikap.
Oo nga pala, dapat may sipak, o si sikap din pala mga kabady.
Kasi habang panahon, aasa ka sa mga tulong-tulong.
Oo, hindi dapat pala sa
Kailangan magtiyaga ka, magsikap.
oh, sikap daw mga kabady.
Sikap talaga.
Hindi, hindi kasi sa pana, sa panahon na ma, ma, tawag na, malusog yung katawan, ano, tanda, tatanda, tatanda pa rin.
Oo. Ako yun lang ang pinapanalangin ko, Panginoon. Basta huwag lang ako bibigyan ng karamdaman. Lagi lang malakas yung katawan ko, okay na sa akin, nagpapasalamat na ako.
Oo.
Saka hindi ko na inaakit na kumita ng malaki. Kunyari, may three hundred ako, uwi na ako, may pangkain na ako maghapon, eh, di ba?
Oo. Oo nga, ako nga dati, nagtitinda ako tapos yung mga three hundred, four hundred, umuwi na ako mga kabady.
Na,
Basta may mga kuwan lang tayo, oh.
pangkain ka na, oo.
Tapos pag uh, umaga naman, titinda na naman ulit, no?
Sobra na yun eh. Wala.
Buhay. Kailangan huwag kang mawawala ng pag-asa.
Ganun lang yung buhay mga kabady. Oo.
Kasi 'pag nawalan ka ng pag-asa, wala na.
Oo. Dapat pag, habang may buhay, may pag-asa mga kabady.
Punta ka na ng
Di ba tayo, no?
Oo, papunta ka na ng papunta sa wala, hanggang sa maging kagaya niya maraming palakad-lakad diyan.
Oo. Oo. Ako naglalakad din ako mga kabady, pero naghahanap ako ng ma mabablog natin para may mapang-upload ako.
Mga nababaliw.
Sige Nay, alis muna ako Nay.
Oo, sige.
Punta ako sa taas. Hi ka muna sa vlog Nay.
Oo, sige na. Oo, sige na.
Sige Nay.
Oo, sige, hi.
Kaya mga kabady, alis na ako. Kumusta ba na-interview natin si nanay?